Yo, what's up mga ka-dragon? Ayan, magandang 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 umaga po sa inyong lahat. Nandito kami sa farm ni Uncle Nardo, ang kapatid ni Auntie Ligaya. Magtatanim po kami ng, ano itatanim natin?
Yes. Kamote.
Kamote!
Kamote.
Para sa susunod may anihin tayo.
Yes, syempre tayo
<laughs>
Okay.
kami ang nagtanim, kami rin ang mag-harvest.
Yes.
Abangan natin yan. So let's go! Samahan niyo po kami sa panibagong episode na to. Maganda dito sa pwesto ni Uncle Nardo, oh, malilim.
Pakalang kamote sa dasal.
Pwede pa yata yung talbusan.
Kaya nga eh.
Ilaga. Ba't yung sa atin kinalbo natin? Pwede naman pala yung may dahon.
At kasi kalbuhin niya.
Kaya nga, para mabilis na sanang ungar niya eh.
Awan, nalpasan.
Nakakalahati na sa Uncle Nardo. Wala na, hindi niya na tayo upahan. Half day na lang. <laughs> Makipag-arawan nga kami, Uncle. Oo. <laughs> Nako, alam niyo baga magtanim.
Ayan na naman ako eh.
So, nagmulan ta sa tagbuno. Tandaan kung medyo maaga-aga pa.
Takpan lang man, oh.
Ha?
Ayan, oh, takpan nyo na lang.
Why?
Nilalagay naman na nila eh.
Sila nang magtanim.
Kami nang
Ha?
Hindi kami lang magtanim.
magtanim, kayo na lang magano, ganyan.
Ah, maglagay-lagay.
Ganun pala.
Magbilad daw.
Akin ako maglagay.
Ayan, dami na nilang natanim, guys, oh.
Alas 9 pa naman daw ang pa-repair.
Kanino?
Ni Arnel.
Ang ganda dito. Saan si Auntie Ay? Hindi ka man sinamahan.
Ne?
Si Auntie Erle?
Tagal na sa Cebu.
Ay, nasa Cebu?
Oo.
Ba, bakasyonista ang lola niya.
Isang buwan na.
Yan, taga mudmud daw si Auntie Pasing. Si Auntie Ligaya.
Kabila.
Balagang ko, naggabot. Kapino mo.
Ba't hindi pwede babae maggabor?
Agar kita na.
Ha?
Abo.
Ganon?
Ah.
Maniwala ko sa'yo.
<laughs> Kaya pala ayaw nila na babae daw ang magtanim.
Maglaman.
Hindi daw maglaman, tsaka magbitak daw.
Ah.
Nabubuan. Abi kay agarado kayo patabata maday.
Sarado pa ito. Kami na ito.
Kadami yan. Kadami itong kamote.
Balong kami kumako.
Hindi na pwede talbusan to, Uncle?
Baga na mo Inglesa nga. Mabibit lang ako kung na naman.
Ano ulo ate? Magtalbos pa sana kami eh.
Doon.
Doon.
Kabila doon, oh, mayroon pa doon.
Saan galing tong galay nyo ay?
Andyan sa kabila.
Oh.
Sa may gilid ng bundok.
Magkuha nga tayo.
Jay?
Mamaya magkuha kayo ng talbos doon.
Talbos. Parang maganda yung talbos niya kasi eh. Sarap to ilaga oh. Walang butas.
Ala.
Ayan na si Kuya Arlie.
Buti kayo hindi tumatanda.
<laughs> Ah, sekreto mo daw, ante.
Di ka pa rin nagabago ah.
No, Kuya Arde, kamusta?
Day, di ka pa rin nagabago. Lagi ka lumakay ah.
Ganun pa rin.
Ala.
Talaga na
Baligtad yata. Hindi nga nila ako nakilala.
pinasbiyag mo siguro di barok eh.
Ay, si Lola. Hindi nila alam. Alos wala na nga. Pangalan ko nga doon, Arding Walang Pahinga.
Adi ka, ay di na siya barok ka na may meta dyan, hindi kwa.
Pwede ka. Oo.
Awan trabaho na.
Ganda to tingnan kapag makapal na, no?
Mag-viral kayo dyan pagkagulo yung walang surot yung nagtanim na lalaki kasi maraming laman.
Mm. Dandan, mag-uwi ka daw mamaya pagkwa.
Di mo pangpangga ka?
Magbilad daw kayo kay kwa, kasama na noon.
Tarlac.
Balong, doon kay Arnel.
Hindi kayo, papasyal-pasyal lang kayo.
Oo eh. Gala-gala.
Buhay probinsya.
Ilan ang anak mo ay?
Dalawa po.
Ang lalaki na?
Hindi sige, ilan? 7 taon po isa.
Panganay?
Bunso.
Kabilis man pala o, takpan lang. Baka matulad to di sa tanim mo sa isla ah.
Kaya, gusto ko na nga tagahakot na lang po eh.
<laughs>
Tagahakot na.
Oo, maghakot ka na lang muna nga. Aron.
Delikado na tong lugar na to pagka inano nila yung dam dyan. Pagka natuloy yung ginagawang dam. Siyempre malaki ng puntong tubig yan papunta yung ilog. Papunta sa bundok. O bigla sila nagpakawala. Lubog to.
Lubog talaga eh.
Walang kanto.
Ito klaro.
Nasa Cebu pala San Carle.
Lahat ng madaanan dito, talaga, walang to. Pag na-stuck nila yung tubig sa taas,
Kuha di makikita na.
Bago magpakawala.
sila, bagay mo kalaki ng mga harang yung puro bundok kabilaan. Tapos nilang yung lusutan niya, ito kay Kwan.
Ibang na kayo
Ante, tapusin mo yung sa akin, ante.
Ha?
Tapusin mo yung sa akin.
Dito oh, ang iba.
Hindi natapos.
Kulang yung ano.
Galay.
Ako nagalay dyan ko, ganda.
Magkulok tayo.
Ha?
Meron pa daw doon, no?
Wala na yata. Ano pa na si Papa mo?
Nag-uwi na lang. Nagpirma lang saglit.
Ay.
Nakakot yan siguro ba?
Kala ko marami na yun.
Ano, wala na?
Wala na.
Wala na.
Tapos na agad.
Ang bilis.
Mamaya magkonti lang.
Oh my goodness.
Uy, wala na nga galay.
Wala mang galay.
Dinagalay dan kamo din paglalang
Wala na.
Doon oh, sa may ano daw, bundok.
Saan?
Tayo magkuha.
Hindi eh.
Tulong mo. Dan kayo kumukuha sa bundok, Dan?
Okay.
Ako tayo daw, sa may makapal na yan. Malinis man yan.
Pero may galay na doon.
Ano ah.
Magkuhan eh.
Nandito na lahat yung gala eh.
Ganun na rin kayo eh.
Lubida.
Magtalbos tayo ng ulamin natin. <laughs>
Abay madagbalin giting nga panay murdong sa kami nato oy.
Magkuha na kayo, magtabon.
Alam mo ito, hindi rin magbunga dami yun.
Maniwala kayo sa magbitak-bitak ang bunga na yan.
Pwede magtabon?
Ito na.
Ha? Hindi pwede.
Mabibit ko mati anong gabon tayo.
Sabi ng kay, ate pag hindi nagsagot ang Nardo.
Hindi daw nila lang.
Ha?
Na.
Magtabon na lahat.
Hindi na.
Di pinagmula da kambal. Ito na eh. Panay bitak. Ano?
Huwag na nga rin kayo magtanim.
Ay, yung dalawang kambal.
Oo.
Mute. Talagang kwan nga, totoo nga pala.
Sila Ate Wine.
Kaya doon sa tanim natin doon, kadaming bitak.
Oo daw. Puro bitak daw. Kaya siguro yung tanim natin doon, no?
Oo. Yun ang sinasabi ko kay <laughs> Grant.
Parang
<laughs> Kasi babae yung nagtanim.
Dapat nagatanim lalaki.
So, alam nyo na guys, kapag magtatanim daw ng kamote, dapat lalaki lang.
Para nakabitak na yung nangangunga.
Kasi pag babae, magbitak daw ang bunga.
Lalaki yung magtabon.
Gusto nila paba lang.
sila din ang nagpulot. Pinakita ko, tignan niyo itong mga tanim niyo.
Tandaan nyo nga, tandaan nyo yung tanim nyo. Kung talagang magbitak.
Yun naman tinanim natin doon sa inyo, kadaming bitak.
Oo.
Yung sa isla.
Kukunti na nga.
Yung tanim natin, kadaming bitak.
Damo nga ro tulit na ka.
Kaya nga.
May tuloy daw.
Puta eh.
Ligdan na.
Akin may satan eh.
Yubing. Yubing pinubi.
Di panuorin lang nga rin namin kayo eh na nagatanim.
Tapos,
Kung ayaw nyo kami patanimin.
Mamaya maggalay tayo.
Doon sa gilid doon, sa yung may tanim na kamote doon sa taas niya.
So ayan guys, bali natapos na sila magtanim ng kamote. Kukuha pa tayo ng galay kasi kulang.
Aw na, dumuli na sa puwan. Amo mo ginatangan.
Naiwan na si Uncle Nardo doon.
Ayun lang.
Aray ko.
nataniman na rin pala nila eh.
Ay ito, bagong tanim lang to.
Kailan lang to, Dan?
Wala pa yata isang buwan to, te.
Hindi pa pwede to talbusan. Bago pa lang.
Minsan na lahat.
Ito pala.
Dito.
Wala nang mga laman ta?
Meron pa rin siguro to. Pero na, inuta na rin na ano.
Hindi pwedeng maghukay?
Pwede.
Hindi pa sa ikaw magaling magtingin kung may laman o wala. <laughs>
Hirap hanapin yung puno na to. Dahil natabunan ng banlik di.
Mahirap. Mahirap eh.
Galing bundok.
Ang ginhawa konti. Dito ay.
Mainit man dito. Doon lang sana.
Gana da kasi alok ta.
Paano magpanay?
Dito na lang tayo.
Bakit ayaw ninyo yung mga kwan, yung mga ganito na?
Mainit.
Yung walang talbos?
Inuuna lang yung may mga talbos.
Ah. Ito walang laman?
Meron. Meron pa rin.
Nabanlikan daw to galing sa bundok.
Kaso malalim ang hukay na ano na to. Laman na.
Yung banlik.
Pagkalan mo pa ang ano, ikaw pa, kakatuwa.
Pwede magkuha ng talbos dito?
Dalawa pa lang, ibuk pa nga, ibuk na.
Pwede te.
Mga na.
Balita ko si Lola, ginapatubok niya raw. Kaya tubukin ko ngayon dito.
Ha?
Ha?
Balita ko ginakatubig niya.
Kung kang kasunod mo pa lang tubukan mo ba ko? Baka mo ka mang lupa.
Ikaw, talbos pala muna kayo.
Wow guys, may nakuha si Auntie Pasing na ano, bunga ng laman ng kamote.
Aray, kadami ah.
Ito lalaki talaga
Kadami sa
Sibuyasan mo na
dito nagtanim siguro, no?
isang ugat. Oh, at mahaba yun pa oh.
Oh, mayroon pa oh, nakabukol oh, spade.
Walang bitak eh.
Magaling naman ang Tipaseng.
Talaga ah.
Nakahanap lang.
Sa bali mo tinaaramid tayo ni. Nakasikarog tigot na sarap. Kasarap isawsaw to sa bagoong yung binili natin sa ano, Pangasinan.
Kaya naman. Kaya nga.
Nakalahati na kaya namin yung isang bote.
Ano kami paubos na peng. Masarap kasi.
Kasarap kasi.
Kaya nga.
Pati yung suka. The best talaga ang bagoong sa ano eh, Pangasinan.
Sarap to eh, yung kompleto eh. May suka, may paminta, may sibuyas.
Sibuyas.
Oo.
Kaya lang kamal ng sibuyas.
Kaya nga eh. Yung sa bahay yung nakakuan, maliliit siguro.
Masarap dito yung lasunan na sibuyas. Sibuyas Tagalog.
Kaya nga.
Dito sila kumukuha guys ng ano, mga pangtanim.
Kaya nga kinuha ko to kay Bayo. Tayo mga siling. Pero siling pula.
Ante siguro babae nagtanim dito ante ah.
Si ano dyan,
Ganito ba yun?
Saan?
Yung nakikita nila mabuhay?
madaming na ano, swerte nila eh. Love, Gweng.
Kaya ito nga, ako na pagka marami siyang tanim dyan, ako magbili.
Kung magtingin ka yung kwan.
Yung mga dyan ano. Ilang araw lang ito eh, buhay na. Hindi man masilan tong kamote.
Nagtitintas tigil na ni.
Pinapasako nila ako ng tawag dyan.
Yung.
Iniinan.
Ah, diyan di oh, mas malapit. Yun.
Taniman nyo yung lahat, Uncle?
Oh.
Yung maluwang na yan.
Kasi doon sa baba na yun. Eh, hindi pa naararo. Hindi man ging pa ni ano, bater. Parutor sana natin eh. Ay, maharap ni bater.
Kukunat pa ba?
Mahirap yan pag wala kang gulok.
Kaya pa sinad na nararapan?
Kaya nga eh.
Makunat.
Ha?
Umpay mga pananda.
Hindi pa simangkot ang nagkapakalakutat pa eh.
Yan, marami-rami rin yung aming nakuhang galay. Itong malinis na to guys, lahat to tataniman nila ng kamote. Ante, may assignment pa kayo ng Ante Paseng.
Nano yan?
Yung jumping jack.
Ay, oo.
Ano, nakuha nyo na?
Mag-jogging na naman tayo bukas ng umaga.
Antay? Mag-jumping jack nga kayo ng Ante Paseng kung sino yung nakakuha.
Oo.
Yan?
Kung nakapractice na.
Hindi, yung talon.
Yung ganun, oh.
Yung pangalawang ginawa natin.
Asa may talon?
Yeah, yung jumping jack.
Ya?
Yan.
Wala.
Oh, parang nagahuli ng tutubi, ah.
Yan, ganyan.
Ha?
Ulit nga.
Wala ko.
Para sa sunod, alam nyo na.
Ito pa, seng.
<laughs>
Oo. <laughs> Madali.
Paano yung isang araw?
Parang isa yung ganon.
Yan. Patang din ang mata.
Pakitaan mo, Auntie Paseng, na nag-practice ka.
What? Kalimutan niya na naman. Mali na naman.
Kalimutan ko na naman.
Wala na
Ha?
Alay.
naman.
Ano ay? Ano
Hindi.
Mali.
Kaliwa, baba, kanan. Yan tayo, baba mo yan.
Wala.
Yan, oh. Yan, oh. Diba, kaliwa.
Kaya bang mo, tapos hindi mo rin pala alam.
Ganon. Eh?
Antay.
Tiyamok sa bali, tiyamok.
Ito muna.
Ne. Ne?
<laughs> Alam mo na nga nung kwan.
Ay, hindi yan sila nag-practice.
Wala, hindi nyo game pag-aralan nga rin eh. Sabi, assignment niyo yan.
<laughs> Kasama tayo?
Yeah.
Di ba nakaapak yan? O palit agad yung kabila. Huwag ka na mag-akyat dito.
Yan tayo. Diba, ganito tayo? Dito.
Nag-akyat pa kasi isang tipaseng.
Oo.
Ganun lang, ipalit-palit niya lang.
Yan.
Ganan. O, bilisan mo lang na ganon. Yan, ganyan.
Yan.
Ambot. Ang ganyan.
Kasta lang mo ka. Kwa, ngam nalambot ti sa akin kwa. Pesa ko na.
Yan, dito ba pwede magsumba dito?
O, magsumba na kayo. So, ayan guys, dahil nakalimutan namin yung baso, wala rin silang baso dito.
Wala kaming kape.
Magtubig na lang kami. Tsaka ito, from Balikbayan.
Thank you, Sir Willie.
Thank you po, Sir Willie Mendoza and family.
Ayan, bago. Ayan, syempre guys, mag-shoutout din tayo.
Ingat po kayo dyan.
Ayan, sobrang nagpapasalamat po kami sa mga nag-comment sa last upload namin na sobrang pinapagaan niyo yung loob namin.
Ano yung tayo?
<laughs> Kahit apat lang kami, talagang tuloy lang daw.
Tuloy lang daw.
Ayan, thank you so
Thank you so much
Thank you po.
much sa inyong lahat.
po.
Kayo ang inspirasyon namin sa pagbablog. Sa mga nagko-comment po na
Thank you, thank you po.
Thank you po.
hindi sila nag-skip ng ads yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you so much po.
Thank you po.
Thank you po.
Ingat po kayo dyan.
Sa mga solid subscribers na.
Yan, syempre kay Sis, kay Sheila Jane Española, kay Jade Rose Guillermo, hello po sa inyo.
Thank you po.
Kay Ate Bebs, yan.
Thank you, thank you po. Lalo na itong nagbigay po kay Sir Willie.
Kay Ma'am Rowena Abadilla, kay Ma'am Elesa Gomez, hello po sa inyong lahat.
Hello po.
Hello po.
Ayun, nabsuga ko.
Kay Sir Isaias Tobias, yan, hello po sa inyo.
Hello po.
Hello po.
At kay Ma'am Aurora Gold.
Hello po, Ma'am Aurora.
Ingat po kayo dyan.
Ito ang comment niya sa inyo, oh. That's a good exercise para lagi nasa kondisyon ang katawan ninyo, mga ladies. Ako nga, 70 years old na at meron akong treadmill at nag-workout ako 3 beses sa isang linggo. Oh, nangan mo nga si ma'am, 70 years old na pero nag-workout pa.
Ayan, di ba? 70 kayo, 64 pa lang.
Kaya nga, talo pa kami ni Ma'am.
Oo. Talo pa kami eh.
Kaya maganda daw sa katawan nyo, mag-exercise para healthy. Kaya, huwag ikahiya. <laughs>
Di kami nasanay eh.
Diyan tayo sa kunay, panggulayan. Walang makakita.
Nay. Nay. Unay lumang maon.
<laughs>
Bakit?
Wala mang tao sa Bapili ah.
Yan, kay, ganun din kay Ma'am Pe Busa.
Hello po, Ma'am
Hello po.
Hello po, ingat po kayo dyan.
Fe.
Kay Sir Jojo Asuncion. Yan, kay Ma'am Catherine Carioso.
Lagi yan eh, si Jojo. No, excuse me po. Busog ah.
Busog na yan.
Nabusog sa...
Binigay ni Sir Willie.
Kay Ma'am Florenda Quinto.
Hello po, Ma'am
Hello po.
Kay Ma'am Mary Ann.
Florenda.
Yan, hello po sa inyo. Ganun din kay Ma'am Margarita Lucyaw? Lucyaw. Ante pasay, ante ligaya, dala sinyo ti agtaray, maudi kayo.
Maudi daw kayo. At syempre kay Kakumpi, yan solid,
Mas mabilis pa ako eh
Solid pan yan.
ano yan, subscriber si Kakumpi.
magtakbo. Ano mo natin lang.
Kay Ma'am Cha Coliseo, hello po Ma'am Cha,
Hello po, Ma'am
Hello, hello
Ate Cha.
Cha.
po. Ingat po kayo dyan.
Kay Ma'am Jen Jen Ebidente, hello po sis. At kay Sir Joey Lujan.
Hello po, Sir Joey.
Hello po.
At kay Sir Jerry Likia, hello po, kamusta dyan sa Baguio.
Oh, <laughs> tinapay na eh. Oh, pa mo narado yun kasi kami bunong.
Siyempre kay ano din, kay Sir Renato Calano.
Hello po.
Hello po.
Hello po.
Kay Ma'am Hana Kim. Kay Sir Jerome Faborada.
Hello po.
Paborada.
Ingat po kayo dyan.
Kay Amigo Miguel.
Sana magkita-kita pa tayo.
<clears throat> Hello po. Salamat po sa panonood.
Yan mga ka-dragon, sabi ni Uncle Nardo, mamayang hapon na lang daw siya mag-araro kasi mainit na. Yan, so tatapusin lang nila itong isa na hindi pa nalalagyan ng kamote. Itong huling guhit. Balikan natin to guys kapag harvest time na. Sobra na to, Je. Sobra na.
Tama na. Huwag ka nang magkuhan.
So that's it for today's vlog. Hope you guys enjoy our simple video. See you on our next episode. Bye
Bye po.
Bye-bye po.
po!